Lumuhod ako sa inyo, lumuhod ako, R D. Hindi kailangan ko kasi ako. Tulong nyo lang, R D. Please na, hindi tawag.
Hindi ho ba ah, naging ah, selective ang inyong ah, opisina sa pagpili? Kung bakit kailangan pang magmakaawa ng isang kongresista para matuloy po yung payout sa mga ah, intended ah, ah, indigent beneficiaries?
Sinabi na ho namin sa kanya na hindi pa ho kami ready mag-payout at hindi pa ho tapos yung pagsusuri ng listahan na yon.
That's not true na sinabi nyo kanina na you informed me earlier na hindi ready yung payouts. Nandito na, sir, oh, ready na. We posted on Facebook. That is already three weeks ago. We posted it, ready na. More than twelve thousand payouts, pinakancel lahat.
Marami ring nahinto ng play- payout sa Surigao del ah, Norte. Nangyari na rin yan sa North Cotabato. Marami na talagang ginagawang ganyan ang D S W D. Huwag naman kayo sasama sa politika. Wala pa eleksyon. Mas politiko pa kayo kaysa sa amin.
Madam Chair, no. Nga sinabi namin, wala naman hong nakaschedule na payout that day.
Ma'am, that is a negative, ma'am. Hindi po totoo. We were already scheduled, ma'am. Yung payout namin scheduled on the twelfth, uh, on the, on the, on the eleventh. I received a call from uh, D S W D uh, telling me na hindi na matutuloy yung payout. Sabi ko, bakit? Ano nangyari? Sir, pinahinto sa taas. Sabi ko, bakit? Hindi pwede kasi.
Madalas naman nangyayari yan sa amin lahat eh.
Give me the list, I'll talk to the regional director, then if he says that the list is clean and it's ready for uh, to be paid out kasi talagang kailangan, then we'll pay it out.
Bakit po,
Secretary, ang problema dyan, ah, yan din ang sabi ninyo last year. Kaya si Senator <laughs> Bong Go nagdududa na rin.
Mister Secretary, kung gustuhin mo talaga kaya, kaya nyo nga magtipon-tipon ng mga pagpupulong dyan, namimigay kayo ng ayuda, billion-billion in one week, kaya nyo, sigurado ba kayong mga mahirap tong mga to na ti- tinatawag ninyo, billion-billion
Isang sa isang uh, lugar.
Tungkol kay ah, V P Sara, na sinasabi ng ating V P na tinatanggihan lagi ng D S W D ang kanyang mga request para bigyan ng financial assistance.
Uh, Secretary Rex, na, narinig niyo ba yung nangyari sa Zamboanga? Na, na, nabasa ko lang po sa Facebook, no? Uh, video showing uh, isang congressman na lumuhod po, begging uh, sa regional director ng D S W D sa Region nine uh, na matuloy po ang kanyang uh, uh, payout. E, isang kongresista rin po ito. Ali- Nandito yata siya. Nandito ba siya? Ayun, na, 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 sabi niya, ipaparating raw niya sa komite ang uh, kanyang uh, reklamo, no? So gusto lang nating malaman kung anong totoong nangyari dito, kung hindi ngo ba naging selective ang pagpili ng mga beneficiaries, o kailangan pa bang magmakaawa si, si Congressman uh, Olaso para ma- mabayaran po ang uh, payout, scheduled payout. Eh, nagwawala na po, nagrarally na yung mga tao doon, nag, nagmamakaawa para ma- matuloy po yung payout. Kung qualified naman po sana, ang pakiusap ko naman sana, Secretary Rex, ay ma- Maging fair lang po tayo. Sin- Sinabi niyo na po na hindi po kayo magiging ah, selective ah, dito sa pag ah, ah, pag-identify ng beneficiaries. Eh bakit po na hindi natuloy po ito at ah, na, na-hold nga, ika nga. I I am sure hindi lang po ito nangyayari sa Zamboanga, mas marami pa pong lugar na nangyayari rin po ito na hindi natutuloy yung payout. Ano ho ba ang totoong ah, ah, rason dito kung hindi ho ba ah, naging ah, selective ang inyong ah, opisina sa pagpili? Kung bakit kailangan pang magmakaawa ng isang kongresista para matuloy po yung payout sa mga ah, intended ah, ah, indigent beneficiaries?
Madam Chair, una po sa lahat, hindi ho naging selective ang departamento natin. Ang mga social worker ho natin ang sumusuri niyan. Pagka nagbigay ho ang kongresista o ang kahit na sinong partner na ng referral list, si- binevet ho natin mabuti yon. Lahat ho naman maraming nagre-refer. Si, uh, that time, si Congressman Olaso submitted the list and a couple of days before his supposed payout, sinabi na ho namin sa kanya na hindi pa ho kami ready mag-payout at hindi pa ho tapos yung pagsusuri ng listahan na yon. We have to be careful. But we also assured him, at alam niya ho yon, we assured him na hindi magaganap yung payout na yon pero hindi ibig sabihin na hindi magpe-payout. Tinatapos lang ho natin yung pagsusuri at pagve-vet ng listahan. That's our conversation with him and he even acknowledged that. Kaya nga sinabi namin, wala naman hong nakaschedule na payout that day.
Wala, wala, wala akong rally sa inyo, R D. I'm just begging you, please.
Actually, he's here together with Mayor Beng uh, Climaco. They're all here to complain. Uh,
R D. Ako pupunta. Not even one of
at saka hindi naman na, hindi, alam naman natin na hindi lang ang yan ang kauna-unahang ah, pagkakataon na nangyari yan. Marami ring nahinto na play, payout sa Surigao del ah, Norte. Nangyari na rin yan sa North Cotabato. Marami na talagang ginagawang ganyan ang D S W D. Huwag naman kayo sasama sa politika. Wala pa eleksyon. Mas politiko pa kayo kaysa sa amin.
Madam Chair, no. Madam Chair, no, we told Congressman Olaso ahead of time na hindi ho matutuloy yung payout kasi hindi pa ho kami tapos dun sa pag-vet ng listahan ho niya.
Et, ito pa, Sec Rex, no? Ah, I'm sure ah, galing po kayo sa political family. Ah, kapatid mo, tumatakbo. Ah, fortunately, wala naman sigurong kalaban. Ah, hindi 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 ka ba naging selective sa pagpili ng pagbibigyan mo ng mga ah, ayuda, no? Halimbawa, Quezon City, hindi ka ba naging ah, selective sa pagbibigay ng uh, A I C sa sa mga ah, officials doon sa pag-identify nila? Ah, hindi- Alam mo, Secretary Rex, uh, alam mo, bilog naman ang mundo. What if ikaw na yung kandidato pagdating sa twenty twenty-eight? And I'm sure uh, darating naman yung puntong gano'n, no, na magiging kandidato ka muli kasi uh, you belong to a uh, political uh, uh, family. At alam niyo naman nung dat- panahon ni dating Pangulong Duterte, ang uh, Valenzuela ay kung ano ang mga pangangailangan doon sa inyong ospital, sa inyong dalawang ospital, sa mga indigents doon, uh, when you were still the, the, the mayor, naging uh, nagkapalitan na lang kayo ng iyong kapatid, ay di- binibigay talaga what is due, especially doon sa mga uh, indigents, yung talagang nag, nag, mga kababayan nating mahihirap po. Uh, matagal na rin po kayo sa local government. Alam niyo naman po yung sino talaga yung deserving at nangangailangan. Yun lang po ang pakiusap ko sana, hindi na, hindi po ito maging uh, selective kayo sa inyong uh, position at hindi po ito, gaya ng sinabi ni Madam Chair, Senator Imee, na hindi po ito ma- magagamit sa politika. Dahil tandaan po natin, da- darating rin po ang panahon na maaaring uh, kayo rin po ay maging uh, kandidato at kung ano ho bang mararamdaman nyo na uh, magka, magkakaroon po ng selective yung agencies tapos ikaw hindi hindi, hindi ka pagbibigyan. Eh atin dito ay sana po ay maging pantay-pantay po ang ating uh, trato at wag ho ito magamit. Napakahalagang opisina po ito, itong uh, D S W D, at hindi po dapat magamit ito sa politika. Dahil wag ho natin, wag niyo pong pagsamantalahan ang uh, kahinaan po ng mga kababayan nating mahirap. Naghihirap na nga, magmamakaawa pa sila para matanggap nila yung ayuda mula sa gobyerno. Tandaan natin, hindi nyo po pera yan, hindi natin pera yan, pera po ng taong bayan yan at dapat po i- ibalik sa, sa kanila. Yun lang po ang uh, pakiusap ko for the end time po uh, sa inyo, Secretary uh, Rex. Sana maging uh, pantay-pantay po ang inyong uh, pagtrato dito. At sana pakinggan na lang po natin, nandito naman siguro si Congressman uh, Olaso. Pakinggan na natin ang kanyang uh, hinaing kung ano talaga yung uh, totoong nangyari since uh, meron naman tayong hearing. Ayan, dito po.
Yeah.
Uh, bigyan natin ng due courtesy.
Bago mapunta doon, bago mapunta doon na uh, Senator uh, Bong, kasi mahabang diskusyon yan. Hayaan na natin si Secretary at si Congressman Olaso. Ah, maalala ko lang, may update ba tungkol sa investigasyon na ipinangako ng D S W D tungkol kay uh, V P Sara na sinasabi ng ating V P na tinatanggihan lagi ng D S W D ang kanyang mga request para bigyan ng financial assistance? Kapag raw nanggaling sa O V P, hindi naman na uh, pinapagbigyan, kaya't napipilitan rin sila sa O V P na magbigay ng tulong sa mga nangangailangan.
Madam Chair, ah, lalahatin ko na ho. Una, hindi ho pinagsasamantala ng D S W D yung, yung pondo ng D S W D para sa taong bayan ho yan. We agree with that. Number two, as we speak right now, lahat ng tanggapan namin nakabukas. Araw-araw may mga lumalapit at araw-araw ina-assess yan ng ating mga social worker. Pagdating ho dun sa investigation na yon, Madam Chair, we yes, Madam Chair, and I will I will report.
Kasi pinangako yata ni Secretary na magkakaroon ng investigasyon tungkol sa mga request ni V P na lagi na lang tinatanggihan.
Madam Chair, I'll report now. Uh, Madam Chair, uh, with me is Assistant Secretary Ulysses Aguilar. He's the one that handles uh, the referrals from the Office of the Vice President. Agad-agad, kinausap niya yung handling officer sa kabila, si Director Norman.
Okay.
Uh, if Director Norman, si uh, Asec Yuli will gladly give the text exchange of text messages kasi tinanong namin sa kanya ano ba yung issue para alam namin ano yung titignan.
Okay. Sure.
In fact, ang sabi niya, wala rin ho siyang alam kasi lahat naman ng referral daw namin nila, eh, malugod naming tinatanggap. We can furnish you the screenshots, Madam Chair, but we have to ask permission of Director Norman if he will also consent. But the screenshot of their exchange is there kasi tinignan namin, we wanted to know kung alin. That's why Asec Yuli came into the picture. We asked Director Norman na normally nagre-refer. So we will uh, gladly show you the exchange of messages.
Yes, kung maaari lamang para matapos na yung usapin na yan dahil ah, parating ah, inuulit-ulit.
Tama, Madam Chair. Madam Chair. Yeah, Madam Chair, and also if I can also add, um, we'll also submit to the committee a copy of a plaque that we just received late, uh, middle part of this year from the O V P saying uh, that we're a valued partner, that we would, we would always help their referrals.
Ano?
Meron din ho kaming parangal ho doon, and we'll gladly submit it to the committee as well.
Yes, uh, if we could put that on record, that would uh, put the matter at rest and we can be clarified on uh, the concern.
Yes. Yes, Madam Chair, uh, we will have to seek the permission lang of Director Norman kasi it's a private exchange between the two of them.
Okay.
But on our side, we will gladly furnish you the screenshot, provided that Director Norman will also agree because of data privacy.
Yes. Yes. Thank you very much, Secretary. We'd be very grateful for the update. In the meantime, if you could be very brief, uh, Congressman, Senator Tolentino has just arrived. We're trying to wind down the hearing, um, having already requested specific um, um, documents, including documents required by Secretary, uh, by Senator Francis Tolentino. Uh, I think the issue concerning Congressman Olaso was raised. Um, the uh, Secretary has stated, Congressman Olaso, you can uh, sit. Uh, but uh, if we could be very, very brief, because uh, uh, Secretary Rex has already said that he had told you beforehand that the payout was not, the regional director had informed you beforehand that the uh, payout could not occur because the list had not been verified.
Regional Director, Madam Chair, the Regional Director.
And uh, of course, you went on media and uh, said uh, otherwise.
Uh, Madam Senator, uh, permission to speak. Uh, Congressman Khymer Adan Olaso from the First District of Zamboanga City. Ma'am, that is a negative, ma'am. Hindi po totoo. We were already scheduled, ma'am. Yung payout namin scheduled on the twelfth, uh, on the, on the, on the eleventh. Unfortunately, uh, Secretary, after the filing of my candidacy for mayor last uh, Tuesday, um, October eighth, the following day, Wednesday afternoon, I received a call from uh, D S W D uh, telling me na hindi na matutuloy yung payout. Sabi ko, bakit? Ano nangyari? Sir, pinahinto sa taas. Sabi ko, bakit? Hindi pwede kasi.
Madalas naman nangyayari yan sa amin lahat eh.
Yes. Sabi ko, if that would be the, the thing, sabi ko nga, dapat give me a written letter. At least I can show that to the people na pinahinto sa taas. But the point of view there, walang written letter, and even the regional director nag-text sa akin. Sabi niya, sir, ayaw kong maipit. So sabi ko, I cannot stop the payout not unless you'll give me a written letter. Wala pong galing black and white from D S W D. That's my basically point of view. And until now, I met the, ano, I met the regional director last uh, uh, Friday. Sinabi ko, ano nangyari? Sabi niya, eh, wala talaga. Eh. Sabi ko, please come here, nandito sa payout. Pumunta kayo dito. Eh, wala naman pumunta. So, sabi, ah, pumunta yung, ano, yung staff niya, pero hindi pumunta si R D. But pumunta doon, sinabi lang sa amin, oh, stop yung payout. Ganun lang. But then after that, uh, Madam Chair, sabi ko, I have to go and clarify with the regional director, ano ba talaga? At least he has to explain it to the people of Zamboanga City. Hindi pa pwede na lang na stop yung payout, walang dahilan. But basically, let us not drag things into, ano, nung nag-file lang ako, kinancel lahat ng ah, pondo ko. Sabi ko, wag naman sana daw ganun kasi itong pera na to binibigay sa mama, sa mga Pilipino, hindi to pera ng mga magulang nila. Pera to ng taong bayan. This is taxpayers' money. So I really stand for it. And that's my my thing. Hindi pa pwede iwanan natin yung taong bayan ng ganun. Because that is the program of our beloved President Bongbong Marcos and our Speaker of the House Martin Romualdez na dapat lahat ng naiiwan matutulungan dito sa Bagong Pilipinas. Pero sa na ganitong nangyari, hindi po tayo ma- masaya, Secretary. And that's not true na sinabi niyo kanina na you informed me earlier na hindi ready yung payouts. Nandito na, sir, oh, ready na. We posted on Facebook. That is already three weeks ago. We posted it. Ready na. More than twelve thousand payouts, pinakancel lahat. Bakit po ginaganon ako? Porket wala akong tatay, congressman o senator. I'm an O F W. Hindi po ako, I'm not Ah, sabi mo sa'yo, sabi ko sa'yo, and hindi ako ah, veterano politician. I'm just new here, as you know. We're, we're former colleagues in Congress. I'm a ship captain, O F W ako. But my heart belongs to the people. I want to serve the people of Zamboanga. Sana, Sec- Secretary, my colleague, tulungan mo ako dito. Thank you.
Madam Chair, again, let me just state for the record, wala hong pondo ang congressman. Ah, yung sinabing pondo ko, wala hong pondo ang congressman. Ah, these are depart- department disbursed funds. As we speak right now, lahat ng opisina namin, anybody that walks into our office, pinoprocess ho yan. Now, that list, that referral list that's given to us, I'll get it from Congressman Olaso right now. We'll look, to it, look into it again. I'll talk to the regional director na kausap niya, who happens to be a career social worker. Nandiyan na ho siya, matagal na. Um, give me the list, I'll talk to the regional director. Then if he says that the list is clean and it's ready for ve- uh, to be paid out, kasi talagang kailangan, then we'll pay it out.
Bakit po?
Secretary, ang problema dyan, ah, yan din ang sabi ninyo last year. Kaya si Senator <laughs> Bong Go nagdududa na rin eh.
Mad- Madam Chair, uh, in the last hearing, I told the good senator, I think there's a miscommunication between his office and our office. The original list that they gave us, which we can give back, is a list of L G Us, not end beneficiaries.
Mi- Mister Ma- Madam Chair,
Binalik ho namin yon at sinabi namin, hindi ho itong mga beneficiaries, kundi mga local government units ho to. Kung pwede ho kami bigyan ng direct referrals ng mga L G U.
may, meron ho silang mga uh, social worker naman po na mga be- uh, qualified. Sabi ko lang naman sa inyo, pag qualified po yung beneficiaries, uh, balikan nyo po. Hindi naman siguro uma- kailangan umabot ng isang taon para balikan po sila. Pwede naman yan one week. Tingnan nyo kung, alam nyo, Mister Secretary, kung gustuhin mo talaga, kaya. Kaya nyo nga magtipon-tipon ng mga pagpupulong dyan, namimigay kayo ng ayuda, i- billion-billion in one week. Kaya nyo, sigurado ba kayong mga mahirap tong mga to na ti- tinatawag ninyo, billion-billion
Isang payout sa isang ah, lugar. Wala na bang mga disaster, kaya niyong mag uh, payout, mag-validate ng one week. Ito, one year po itong iba, hindi nyo mabalikan. Tinutukoy ko na maging selective po kayo.